Hi guys, uh, sa ngayon nandito ako sa tabi-tabi ng Yokohama at yung nasa likod ko yan yung tinatawag na Yokohama Tower. Yan. Kaya uh, dyan lang kayo at ipasyal ko kayo dito sa tinatawag na Yamashita Park. Yan lang.
Okay guys, diretso tayo doon para makita nyo yung kabuuan tong Yamashita Park dito sa Yokohama, Japan. At tuloy-tuloy lang ang iyong panonood para makita nyo yung mga ipapalabas kong mga views sa iba't ibang lugar ng Japan na aming uh, dadaungan. Kaya yan na guys, ang ano, punta tayo dito sa may malapit sa tabing dagat para makita nyo yung kabuuan itong uh, park na ito. Yan guys, dire-diretso lang tayo doon. Baybayin natin ito. Pag araw ng linggo maraming tao dito, pero sa ngayon weekdays kaya busy ang mga tao, busy sa trabaho. Yan ang ano, maganda magtambay dito lalo na pagka summertime at yung ganitong oras, yung pahapon, maka-relax-relax dito. Yan yung lumang barko nila, yung tinatawag na Hikawa Maru. Bali ginawang uh, floating restaurant, hindi na tumatakbo yung barko na yan. Yan, naka-angkla na lang dito. Yan yung Hikawa Maru. At uh, pagka gusto mong umakyat yan, merong bayad, may entrance fee dyan. Ngayon, uh, punta tayo sa bandaron. At tuloy-tuloy nyo lang guys ang inyong panonood. At bago matapos tong video, salamat sa inyong lahat, sa lahat na sumusubaybay sa akin. Thank you and good night.